Oo naman.
Eh, lalo na mukhang fairy tale Disney princess.
Oo nga.
Si Tin!
Ito talagang Disney princess.
I-imagine mo ba yung sarili mo na, ah, magkakaroon ako ng asawa parang Disney princess?
Hindi, yun nga kasi, di ba, parang misconception nga eh. Parang dahil nga siguro dahil sa pelikula, dahil nga dun sa mga pelikulang ganun, laging iniisip ng mga tao it's a fairy tale. And I think yung dun sa sinabi mo ma kanina na bakit ang dami pa rin nag-hope, di ba? Mm-hmm. I think kasi, kunyari, katulad ko, namin ni ate, nakita namin yung marriage ninyo kung ano yung nangyari, ayaw namin mangyari sa amin. That's why may hope kami na, ay hindi, di ba?
Babaguhin
Ito, iibahin ko, hindi ko gagawin yung ginawa niya or nung ginawa, nung, di ba?
Iibahin ko.
So, nandun pa rin yung,
Akala ko nga hindi kayo mag-aasawa dahil sa takot ninyo eh. Hindi tayo mag-asawa, takot ako.
actually ako, alam mo, ma, alam mo, to be honest, muntik, muntik na rin ako ah. Nasa isip ko na yun eh.
Ako din.
Alam mo yun, parang, sabi ko, hindi na lang siguro ako papakasal, parang stay na lang ako ng ganito.
Bakit nagbago?
Sabi ko, mahirap na. Baka mamaya, dami ko ng ano, di ba? Parang magkamali ka pa. I don't know, siguro nga dahil nung, nung, nung nakilala.
Nang nakilala mo.
Nung nakilala mo
<laughs>
Joke lang.
si Tin, nagbago.
Joke lang.
Hindi eh, parang,
Para bang siguro social, ganito, na natin.
Grabe pa si Mo, sinundan pa eh. Okay na.
Oo.